أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ثبتنا وجعلنا هذه المهدية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما مرامي أنك سسابي مرامي أنك قالي سنيرا دونا من المقرنة ومراوي المراوي سيتي At maraming nagagalit at nagsasabi nang dahil sa aming mga mujahidin nakikipaglaban ngayon sa lugar na ito, sila ay natutulog sa mga evacuation center, sila ay nakapila sa mga relief center, at ang kanilang mga anak ay nagkakasakit, at kung ano-ano mga paghihirap ang kanilang nararanasan nang dahil sa pakikipaglaban namin. At marami pang nagagalit naririnig namin dahil nasira ang kanilang mga aririan, nawala ang kanilang mga kayamanan, nasunog ang kanilang mga bahay, at ang kanilang mga anak buhay na nalugi na. At sila'y galit na galit sa amin ngayong mga mujahidin na kikipaglaban dito. Mga kapatid, nais kong linawin at naway magising tayong lahat. Nakakalungkot na isipin ang katotohanan na ang mga muslim ngayon ay galit na galit dahil sa mga bagay na ito. Galit sila dahil nasira ang bahay nila, nasunog ang bahay nila, nawala ang ari-arian nila, nalugi ang hanap buhay nila. Galit na galit sila sa mga bagay na ito. Ngunit, hindi man lang sila nagalit. Ito ang nakakalungkot. Hindi man lang sila nagalit na yung syariah na Allah, ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay inagaw ng mga kufar. Ang karapatan ng Allah mamuno sa lugar na ito, dito na lang sa lugar na ito, sa Marawi o sa Ranaw. Dito lang sa Ranaw, yung karapatan ng Allah mamuno sa lugar na ito ay inagaw ng mga kufar at pinamumunong ang kayo ng mga kufar ay hindi man lang kayo nagalit. Hindi man lang kayo nagalit na ang karapatan ng Allah subhanahu wa Taala na ang salita niya ang dapat masunod at magibabaw sa bansang ito o sa lugar na ito, sa ranaw. Ay hindi man lang kayo nagalit. Ngunit nung nalugi ang hanap buhay niyo, nawala ang mga bahay niyo, o nawala ang mga ari-arian niyo, nagalit kayo. Nasaan ang iman? Nasaan ang pagmamahal natin sa Islam? Nasaan ang pagmamahal natin sa Allah subhanahu wa Taala? Mas nararamdaman mo ang pagmamahal mo sa kayamanan mo, sa bahay mo, sa ari-arian mo, sa sakyan mo? or sa hanap buhay mo, sa pera mo, kaysa sa pagmamahal mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, hindi namin sinira ang bayang ito. Hindi namin sinira ang bansang ito. Hindi namin sinira ang lugar niyo. Bagkos sinisikap namin ibalik ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kaayusan sa, sa lugar na ito o sa, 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 bayan na ito. Mga kapatid, sinisikap namin ibalik ang kaayusan. Ang kaayusan na may balik ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at batas ng Allah dito sa lugar na ito na mawala ang lahat ng muharrama mawala ang lahat ng haram ang ang riba ang alak ang zina ang music at ang pananatili ng mga kufar sa, sa lugar na ito at ang pangingibabaw ng salita ng kufar sa lugar na ito yun ang nais namin iayos maging kabayaran man ito ang mga buhay namin Handa namin ibigay sa Allah subhanahu wa ta'ala ang buhay namin, maibalik lang ang syariah ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung, kung kami man ay magtagumpay, tandaan nito itong mabuti mga kapatid. Kami man ay magtagumpay sa pakikipaglaban namin ito, tagumpay ng lahat ng mga muslim. Dahil Islam ang aming inaangat, Islam ang aming pinagtatanggol, Islam ang aming ipinaglalaban at ito'y para din sa inyo. At para din sa inyo at kayo din ang aani nito kapag kami ay nagtagumpay mga kapatid. Kaunting pagtitiis lamang, kaunting pag-unawa lamang, at tagumpay namin ay tagumpay ninyo. Mga kapatid, bilang panghuli, huwag nating isisi sa mga mujahidin ang nangyayari ngayon sa kamusliman sa bansang ito. Ang sabi ng Allah, ang sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha tabaya'tum bil'ayna wa akhadtum bi'adnab bi al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad." Ang sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, na kung ikaw ay ma-engage or maging panatag na na ikay nakikipagdil sa riba. Bangko, bibili ka ng sasakyan, ikay nakikipagriba. At ikaw ay sunod-sunuran na sa buntot ng baka. Ibig sabihin, sunod-sunuran ka na sa pangarap mo dito sa dunya. Sa mga sa iyong mga desires. Ikay sunod-sunuran na. Wala ditong bizar at ikay kontento na sa iyong agrikultura o sa iyong hanapbuhay. Wataraktumul jihad at ikay umalis sa jihad. At ang mga muslim ay umalis sa jihad sallatallahu alaykum dhulla sabi ng Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dadating sa inyo ang dhul ang pagkalugmuk, ang kahihiyan ito yung sinabi ng Allah itong sinabi ng Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ang nangyayari sa inyo ngayong kamusliman ay hindi dahil sa amin, kundi dahil sa pag-iwan niyo sa jihad La yanzi'u hatta tarju'a ila dinikum at hindi mawawala ang inyong pagkalugmok, ang inyong humiliation hangga't hindi kayo bumabalik sa din ng Allah. At ang din na binabanggit sa hadith ay ang jihad fi sabilillah. Mga kapatid, inuulit namin, hindi namin sinira ang lugar na ito. Bagkus pinipilit namin ibalik kung ano ang dapat na maibalik sa bansang ito. At ito ay pagiging bansang muslim. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.